Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che, welcome back again to my vlog. Medyo naging busy nga yung atchi nyo, kaya ngayon pa lang tayo makakapag-upload.
Medyo pagkatapos
Tapos nga nung racket ko nung isang araw, eh talagang nagpahinga muna ako. Paano ba naman kasi hindi magkasundo yung utak ko tsaka yung bibig ko? Paano ako magbo-voice over? Pag dumarating nga sa puntong ganon, eh talagang nagpapahinga ako. Bahala kayong maghintay sa upload ko. Ganon. Minsan kasi talaga kapag nagbo-voice over ako, tapos stress ako, kaya pagod, wala talagang pumapasok sa utak ko, promise. Well, at dahil medyo okay na tayo for today's video, ayan, may gana na akong mag-voice over tapos magkape-kape ulit. Kung sa bagay, okay man ako o hindi, ay magkape ko pa din.
kung
Alata mo nga karapat ka rin. Sobrang ganda nga ng panahon ngayon at kitang-kita nyo naman, eh sikat na sikat nga yung araw. Kaya naman ngayong araw nga na to, eh maglalaba daw kami.
kaya
Sa totoo lang, bukas pa lang talaga dapat kami maglalaba. Pero nung nakita nga nung nanay ko yung mga marurumi, ay Diyos ko, sabi na pipiyanta na po, tamiras pang piyesta. Bali heto, galing na nga palang tindahan yung nanay ko at tumingin na nga pala siya ng may ulam. At ayan, may dala nga siyang dalawang bangus tapos dalawang pirasong ampalayang malalaki. Bukod nga dun sa mga nabanggit ko, ayan, meron din siyang biniling itlog na ilalahok ko nga mamaya sa ginisang ampalaya.
bukod
Mga hindi pa nga nag-aalmusal yung mga kasama ko sa bahay, kaya sabi ni nanay, eh gisahin ko na nga daw yung ampalaya at yun na yung iuna ko.
mga
Ko na nga pinaghihiwa tong ampalaya at binudburan ko na nga ng asin.
agad ko
Ito naman bangus, eh nilinisan ko na at hiniwa-hiwa ko na din.
pin
Papaksiw na nga lang daw namin to mamayang gabi para kahit papano eh may sabaw. Ito naman mga itlog na gagamitin ko nga sa ampalaya, eh ayan, ini-scramble ko na para nga mamaya eh dire-diretso na nga ako sa paggigisa.
heto
Lang kapag naggigisa talaga ako ng ampalaya, gustong gusto ko yung maraming itlog.
ulang ewan
Ewan ko ba, pero satisfy na satisfy talaga kasi ko kapag maraming itlog yung ampalaya. Bali heto, na-prepare ko na nga pala lahat ng gagamitin ko. Nakapaghiwa na ako ng bawang at sibuyas, tapos nabanlawan ko na din itong ampalaya.
nilagyan
Lagyan ko nga ng asin at nilamas-lamas bago ko nga pala banlawan para mabawasan ng konti yung pait. Nga ng mahal yung kamatis, kaya naman si nanay nagpabili na lang na sardinas at isasama nga daw namin to sa ginisang ampalaya.
it pa
Kakamal-kamal do rin kamatis po tangkay mga sira lam, wala la tuloy tinubo. Nagpainit na nga pala ako ng mantika dito sa may kawali at naggisa ng bawang at sibuyas dahil lulutuin na natin yung ampalaya.
ya
Gisa-gisahin lang natin dito yung bawang at sibuyas hanggang lumabas yung aroma and then magdagdag na tayo dito ng paminta, pampalasa. Bali pagkalagay ko nga pala ng paminta ay sinunod ko na din yung sardinas.
basa kahit
Kahit anong pangalan pa na sardinas yan, basta masarap ay ilagay mo na dito sa ampalaya. Igisa lang natin ng dahan-dahan itong sardinas para hindi naman siya madurog. Ang kailangan ko lang naman dito sa sardinas ay yung sarsa, kaya mamaya ihiwalay ko yung isda.
ang
Bukas naman namin uulamin. Charis. Pagkatapos nga nun, ayan, nilagay ko na nga din dito yung ampalaya na binanlawan ko nga kanina. Pagkalagay nga nito, eh wag muna natin hahaluin para maiwasan natin yung pagpait at hinaan lang natin yung apoy. Naglagay nga pala ako ng isang tasa ng tubig para hindi masunog.
nagoy
So bali heto na nga, pinakuluan ko lang ng mga ilang minuto hanggang sa ma-half cook nga yung ating ampalaya.
nog
Kapampangan eh.
Nung medyo kumukulo na nga at mag-evaporate na nga yung sabaw, nilagay ko na nga din pala dito yung in-scramble kong itlog. Bali pagkalagay nga pala nung itlog, eh pinakuluan ko muna ng mga ilang minuto bago ko nga to hihalo para hindi naman madurog yung itlog. Gustong gusto ko nga kasi sa ampalaya eh meron pang buo-buong itlog.
Itlog.
So heto na nga, finally, luto na nga yung ginisa nating ampalaya. Kumuha na nga pala ako ng kanin at ayan, nilagay ko na nga dito yung ampalaya direkta nga sa kanin.
Kumuha.
Sakto nga meron kaming kanin lamig kaya hindi na ako magpapalamig ng kanin.
Ko.
Marami na nga sampayin at ida-dryer na damit kaya naman nagmamadali na akong kumain ng mga oras nga na yan.
Ayan.
Rugo ng mga bandang mananghali kasi medyo nangulimlim o di ba ay yamamoy si Tingaldo. O siya, yun lang naman yung ganap ko for today's video. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!